Berting, nandito na sila.
Magandang araw, Padre. Mano po?
Buti naman at nakarating kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Ah, Padre, saan niyo gustong umpisahan linisin tong simbahan?
Kahit saan pwede naman ho eh.
Kami ho doon sa altar. Tara.
Ah, sige, dito kami.
Ako na magdadala nito. Sabi ko ako na magdadala nito.
Oh. Tanggalin mo yun, oh. Yun.
Eto na ho yung pinapakuha niyo sa akin.
Oh, ilagay mo dyan. Maiwan na muna kita dito at doon ako, ha?
Aha.
Ah! Ay!
Saan ilalagay ito? Hello? Saan ko ilalagay ito?
Akin na.
Huwag na. Mapapagod ko pa eh. Hmm. Yan! Oo! Saan mo gusto ilagay? Dito? Akala ko suplada ka eh.
Hindi. Mainit lang ang ulo ko noon kasi konti lang ang huli namin eh. Pasensya ka na ha.
Okay lang.
Pasensya na po kayo, Padre Roberto. Napabayaan itong simbahan kaya malaki ang kailangang ayusin.
Hindi na bale. Maayos din natin to. Nagpapasalamat nga ako at may mga katulad niyo pa nagmamalasakit.
Tungkulin po namin yon. At isa pa, kailangan maayos ang simbahan para sa misa na gaganapin sa linggo.
Ha? Ah, alin?
Yun hong misa sa linggo.
Ah, oo. Magmimisa dito yung pare sa linggo.
Ah, hindi ho. Kayo ho ang sinasabi ko sa una ninyong pagmimisa.
Ah, oo nga. Sabi ko magmimisa ako dito sa linggo.
Akitin nyo!
Sir! Walang tao dito!
Sir, pinagod tayo ng hayop na yun.
Mukhang nagtitigan na naman tayo.
Hayop na Pedrong Manok na yan. Nakalipad na naman.
Sandali lang, ha.
Waiter! Halika! Sir, si Buluran.
Bakit nandito yan?
Ewan ko.
Pare, mukhang napalaban kayo, ah.
Oo. Hinanting namin si Pedro Manok. Tumalon sa bintana. Hinabol namin.
Pinaputukan!
Tinamaan!
Nahulog sa ilog.
Inanod ng bangkay.
Inanod ng bangkay.
<laughs> Butas-butas nga katawan niya eh.
Di siguradong gutom na gutom na kayo. Waiter!
Sir?
Ah, kunin mo yung order nila.
Opo, sir.
Ito na yung bayad.
Opo, sir.
Tago mo na yung sukli. Sobra na yan.
Thank you, sir.
Okay?
Ah, sandali lang po. Kukunin ko lang yung menu.
Okay.
O sige na pare. Mauna na kami ha. Pare, halika na.
Yes, sir. Sir, okay naman pala si Buluran, ah.
Pakitang tao lang yan. Gusto lang humati sa komisyon.
Huwag mong bibigyan, sir!
Natural, ako pa!
Siya nga pala, si Pedrong Manok. Sige ha.
Sige. Una-unahan lang yan eh.
Sinoknok lang yon.
Sino pa ba pwede kong kausapin bukod sa inyo? Lahat nilalayuan ako. Kinatatakutan. Pinandidiriyan na parang may ketong. Saraw ako mad killer. Asong... Wangbu! Maluwag ang tornilyo!
Tao po. Tao po. Magandang gabi po.
Dodong, sumuko ka na. Mapapahama ka lang. Sumuko ka na.
Bangkay lang nila ako makukuha, itay.
Tao po.
Magandang gabi po. Ano pong maipaglilingkod ko?
Ah, may nakapagsabi po sa akin, nandito daw ang anak niyo si Dodong.
Ah, Dodong po. Eh, wala dito si Dodong.
Pwede ho bang makapasok?
Eh, baka masayang na ho oras niyo. Eh, wala ho si Dodong. <laughs> Eh, matagal na hindi umuwi. Anak ko po yun eh, si Dodong.
May nagsabi sa akin, nandito daw siya.
Eh, baka nakita niyo sa banderian. Eh, eh, matagal na ho hindi umuwi si Dodong. Matagal na ho.
Eh, naku, maniwala kayo. Totoo ang sinasabi ko. Matagal nang hindi umuwi dito si Dodong.
Sir, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!
Oh, Dodong, ba't ka nandito? Baka may makakita sa'yo.
Huwag ka maingay.
Dodong, wanted ka. Pinaghahanap ka ng mga pulis. Ano ba itong sinasabi nilang pinagagagawa mo?
Wala yun.
Anong wala? Hindi na biro yung sinasabi nila sa dyaryo eh. Mamamatay tao ka daw.
Huwag ka magpapaniwala sa mga loko-lokong pulis na yun.